Alright mga katropa, dito kami ngayon sa Camaya Beach area. Nakapasok na kami. Maganda dito mga katropa. Pasok na kami doon sa may beach area dyan sa may, sa may gwardiya. Update ko na lang kayo mamaya mga katropa. Alright. Yan, nakapasok na tayo. Dito tayo sa beach area. Maganda rito mga katropa. Yan, maraming mga ano, maraming pumupunta dito. Yung marami doon sa may gate oh. <laughs> Naunahan namin sila. <laughs> So yun mga katropa, yan ang uh, update natin dito sa Camaya.
Wow.
Yan oh. Diba? Maganda, maganda. Okay to, okay, okay dito. Uh, yan. So mamaya na lang ulit. Okay. Video mo yung mga ano, da daan natin. May maganda tayong spot.
Ganda rin motor dito.
Maganda oh.
Ito yung mga motor dito. Sa daw wala mga nakamotor na yan.
Tayo ng beach.
<laughs> Tricycle no. Ah. Takbo lang dapat dito slow. Kasi madudulas.
Beach Arena, Aqua Park.
Yun, may ginagawa akong bahay.
Oh, diba?
Ganda. Buti may Q R code ako na Gian Aubrey Jimenez.
Guys, ka.
Mm-mm. Inis ka ni Kuya Guard.
Galing mo nga eh. Binigay mo agad.
Ba't sa'yo din hindi mo binigay?
May nakakabit yung cellphone ko eh.
Buti hindi pa to expired. Dati pa to binigay ni Mami.
Dati ba ba?
Mm-mm.
Layo din pala rito.
Wala. Parang paikot yung daan, no?
Oo.
Ay. Doon pala yun.
Ah, saan tayo makarating nito? Beach area tayo. Beach area. Ganda dito. Uy, saan tayo? Beach. Main gate. Saan tayo?
Yun, may yun nalilito pa kami. Daming bahay dito.
Baka mahaba na yung video mo na. Naka-video pa rin?
Ano po? Four hours.
One four hours, four minutes.
Four minutes pala.
Four hours.
Oras pala yun.
Kaya may mga bahay pala. Oh.
For sale.
Mga bahay na pangbenta.
Dito. Ba? Ah, wala nakalagay na for sale. Pero dun meron dun, no.
Ang beach na rito.
Na, paikot na sila. Ay, ayun na yata yung papasok niyo.
Ha?
Ayun na yata yun, no. Papasok.
Oo, dito tayo. Beach area tayo. Beach area. Welcome to beach area. Welcome to beach area tayo. Bilingi Island.